Alam nyo ba na may mga lalaki na kahit may mga kabit yan, may ibang babae yan, ay nananatili pa rin sila doon sa kanilang original. Ayaw nilang umalis at ayaw rin nilang paalisin yung kanilang asawa or karelasyon. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga dahilan ng lalaki bakit nag-i-stay pa rin or bakit nananatili pa rin sa kanyang karelasyon kahit na siya na ay may ibang babae. So, kung interesado kang malaman ang mga dahilan na ito, panoorin mo ito. So, without further ado, so ito ating aalamin ang mga dahilan bakit may mga lalaki na nananatili pa rin sa relasyon ninyo kahit yan ay nambababae or may iba siyang karelasyon sa labas. So, at number one, ito yung convenience. Alam nyo kasi sa isang relasyon, di ba? Kunwari, kayo yung original na magkasama. So, yung lalaki na yan, alam niya na kapag nandyan siya sa relasyon na yan, may mga pakinabang siyang nakakamit dyan sa relasyon nyo. May disadvantages yan para sa kanyang kapakanan bilang lalaki, hindi pa rin yan umaalis sa piling mo. Ang lalaki, darating at darating yung panahon na magkakasakit siya. O, di ba? Or kaya, tatanda rin siya. At sa mga panahon na yan, kailangan na niya ng kakampi. Kailangan na niya ng karamay. At ikaw yun. Alam mo ba? Oo, ikaw yun. Kasi kayo talaga yung original. Kayo talaga yung mag-asawa or yung legit na magkarelasyon, di ba? Para sa kanyang convenience, kahit eh, siya man ay nandun at maraming uh, papalit-palit na babae sa buhay niya, nananatili pa rin sa'yo dahil sa mga ganyang mga nakakamit niya. Tatanda yan at talagang kailangan-kailangan niya ng karamay mo. Eh, sino pa ba ang uh, susuporta sa kanya, di ba? Ikaw yun. Hindi naman siya susuportahan ng kanyang kalukadidang or yung kabit niya eh. Ikaw at ikaw pa rin ang kanyang magiging karamay. Lalong-lalo na kapag yan ay sikreto at hindi mo alam, di ba? Ganon yun. Kapag nagkasakit siya, andyan ka para alagaan siya. Kasi ang lalaki, ano yan eh, parang bata yan kapag may sakit. Naghahanap yan ng kalinga. Kalinga ng nanay kung nandyan yung magulang niya, pero kadalasan wala na. Kaya ikaw na yung hinahanap niyang mag-aalaga sa kanya sa mga ganyang mga pagkakataon. Kaya yung convenience na yan, sa'yo niya yun nakukuha bilang legit na partner. Oo, di ba? So ayan po, ang number one.
Number two, ito yung pleasure. Oh, alam niyo na siguro ang ibig tukuyin niyan, di ba? So, yung lalaki or yung partner mo, ayaw pa rin niyang umalis dahil sa bagay na yan. Oh, di ba? Kasi kahit meron niyang ibang babae, hindi naman ibig sabihin yan na andun siya lagi. Kumbaga, ano yun eh, reserva yun, spare tire, ika nga. O, kapag nangangailangan siya ng iba, pupunta siya doon, doon. Pero pagdating sa inyong tahanan, nandyan ka naman para ibigay yung mga pangangailangan niya pagdating sa mga ganyang usapin. So, ganyan ang ibang mga kalalakihan na kahit yan ay talagang napakaraming ibang karelasyon sa labas, ayaw ka pa rin pakawalan, ayaw niyang umalis dahil sa ganyang bagay. Kasi alam niya na nandyan ka at naibibigay mo pa rin sa kanya yung mga pangangailangan niya kapag nandyan siya sa inyong tahanan, di ba? Kaya hindi ka niya pinapakawalan at hindi rin siya umaalis. Isa yan sa mga dahilan. Siyempre, hindi naman siya araw-araw doon sa kanyang kalukadidang, di ba? Mas madalas pa rin na nandyan siya sa inyong bahay. So, yan po ang isang dahilan kung bakit siya nananatili sa isang relasyon ay ang dulot ng bagay na yan, yung pleasure na yan. Ayan po ang number two. Number three, ito, yung financial na aspeto. Oh, <laughs> marami talagang ganyan, lalong-lalo na kapag yung babae ang mas nakakaangat sa aspeto na yan. Lalong-lalo na kapag yung babae ang mas nakakapag-provide sa financial na aspeto, di ba? Kaya kahit yan ay may ibang karelasyon ng bababae yan sa labas, ayaw niyang umalis sa piling mo kasi saan siya kukuha ng kanyang mga panggastos? Eh, tamad siya, di ba? Ang gusto lang niya ay nandun, nagpapapogi sa mga chika babes, di ba? Kaya nandyan siya sa'yo, alam niya na may pakinabang siya sa'yo na ibibigay mo sa kanya, kaya hindi siya umaalis kahit na meron siyang mga ganyang ginagawang kalokohan. Madalas ang ganitong mga sitwasyon or setup ay hindi mo alam ang mga nangyayari. Sikreto yan, hindi mo alam, kaya nagkakaganyan siya. Ayaw niyang umalis kasi malaki ang pakinabang niya sa'yo. O, di ba? So, ayan po, ang number three. Number four, ito, kahihiyan or yung shame. O, yan ang isang dahilan kung bakit nananatili pa rin siya sa isang relasyon kahit meron na siyang ibang kinakalokohan sa labas. O, di ba? Lalong-lalo na kapag talagang isa siyang prominenteng tao or yung family niya ay kilala sa kanilang lugar, sa community nila. O, di ba?
Ang alam ng mga tao ay, wow, ito yung uh, family na talagang hinahangaan ng lahat. Pero hindi nila alam na meron palang mga ganyang nangyayari. Kaya pinipili niyang manatili sa relasyon niyo kasi sa kahihiyan. Ayaw niyang uh, mapahiya. Ayaw niyang malagay sa limelight ang kanyang family, sa limelight ang kanyang asawa or siya, siya mismo, di ba? Limelight sa kahihiyan. O, ganun yun. Kaya nagiging secret yan sa kanya. Kumbaga ay discreet ang kanyang mga galawan para hindi malaman ng mga marites, ng mga ibang tao. O, di ba? Alam nyo na ang mangyayari dyan kapag nalaman ng mga tao ang mga ganyang nangyayaring kalokohan. Sobrang kahihiyan yan at sobrang dagok yan sa kanya at sa kanyang family, di ba? Lalong-lalo na kapag uh, yung uh, kilala sila sa kanilang lugar na ganito, o, di ba? Tapos biglang sasabog yung mga ganyang mga issue, yun ang ayaw niyang mangyari. Kaya nananatili pa rin siya dyan sa relasyon na yan at yung kanyang kalukadidang sa labas, isang sikreto yon, di ba? Sa kanya na lang yon. O. So ayan po, ang number four. Number five, mahal ka pa rin niya. Yun talaga. Oo. Medyo maraming magtatanong dito, maraming hindi agree. Kasi ang mga lalaki, ito yung pagkakaiba ng lalaki at babae. Ang mga lalaki kasi, di ba, pwede yan na makipag-S sa ibang babae sa labas na walang emotions involved. Kumbaga talagang purong S lang talaga. Walang uh, pagmamahal, walang emotions. Ang inaasam lang nila doon ay yung pleasure na kanilang makukuha. Walang strings attached. Ganon ang karamihan ng mga lalaki. Kaya hindi siya umaalis sa relasyon nyo ay dahil mahal ka pa rin niya. Mahal ka niya. Ayaw niyang masira ang inyong pagsasama. Di ba? Eh bakit sasabihin naman ng iba, bakit? Mahal niya ako pero bakit nang bababae siya? Bakit siya ay may ibang babae? Ganito yon. Kasi ang mga lalaki, hindi ko nila lahat ha, may ilang mga lalaki na talagang uh, mapaglaro, na talagang sabihin natin literal na hindi kontento or mabilis magsawa sa isang pagkain at yung pagkain na yan, yung bagay na yun, yung S. Kaya maghahanap siya ng ibang putahe sa labas, di ba? Kaya ayun. But it doesn't mean na hindi ka na mahal. Mahal ka pa rin yan. Kaya ayaw niyang masira ang inyong pagsasama. Mahal na mahal ka niyan, yun nga lang, nambababae pa rin siya. May mga sikreto siyang mga kalukadidang sa labas. Kasi <clears throat> hinahanap ng kanyang katawan yung bagay na yun. Tulad ng sinabi ko, may ilang lalaki na talagang mapaglaro, naghahanap ng ibang pagkain, ng ibang pwedeng tikman. Reality yan. Maraming nangyayaring ganyan. Lingid sa kaalaman ng kapareha. <clears throat> Sa panahon pa nga ngayon eh, mapababae man or mapalalaki, pumapasok sa mga ganyan. Number five.
So, ayan po ang mga dahilan kung bakit nananatili pa rin sa iyo ang partner mo kahit meron na siyang ibang babae. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget, subscribe!